Ng ano mo, one, two hundred thousand?
Ah.
Yeah?
Ay, palanding tayo, idol. Ay, ito na si si Master Ryan to. Nandito siya, nandito kami sa may paliparan.
Hindi, Ryan lang. Ryan lang. Ayun yung master sa kabila.
Ar ah, sige.
<laughs> Sige.
Ryan, si Ryan. <laughs>
Master si Ryan.
Si Master si Ryan. Ay, mag-umpisa na si Chip. Antay-antayin lang natin yung palanding.
Ako mamaya magano kasi mag-picture pa ako eh.
Oh, mag-picture ka. Ayun na.
Bawal pa mag-start. Kasi bawal pa mag-start.
Ha?
Bawal kasi.
Ah, picture mo si Chip. Yan. Tapos video natin mga idol yung palanding na eroplano. Ako mag-traktora ako mga idol, kaya lang hindi pa ako makapag-traktora. May palanding pa mga idol. Ayan, nag-umpisa na si Chip. Medyo malayo naman siya sa runway. Nandito kami sa may Awus kung tawagin. Airweather. Awus, Airweather. Basta yun mga idol. Uy, wala namang hangin. Bakit nag-ano siya?
Bangat.
Nag-ano, di ba?
Kabila yan, magalanding.
Sa kabilang dulo siya mga idol. Hindi dito maglanding sa two seven, sa zero nine. Ayun na siya oh. Ano? Nag-ano siya, nag-change ano? Change landing area. Ayun na siya mga idol, yan. Ano yun, nag ano siya. Mas maganda siguro maglanding doon sa kabila mga idol, kaya doon siya pinalanding ng tower. Ayun na siya mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Mga idol, nakalanding na siya. Yung kaninang pinapanood natin na doon maglalanding sa kabilang area. Ayan na siya mga idol, nakalanding na. Tapos dyan na siya mag-turn around mga idol. Ayan mga idol, mag-turn around yan dyan. Nag-umpisa na ako mag ano, eh, tractor. Ang problema dyan na naman siya. Kaya naghinto muna ako mga idol. Pero yung mga nag-grass cut, tuloy-tuloy pa rin yung tropa. Ayun. Medyo malayo naman sila sa runway mga idol. Yan. Ako, naghinto muna ako mga idol saglit kay nagpatabi. Kay may aeroplano. For safety mga idol. Sa, sa gilid po ako.
Ayun mga idol, oh. Nagpa, uh, nag-turn around siya doon. Pabalik na doon sa ano sa ramp para magbaba ng mga pasahero. Nagta-taxi na lang yan siya mga idol hanggang doon. Hanggang doon, pabalik doon sa terminal, doon na bababa ng pasahero sa ramp. Yan ang panoorin mga idol, naga-turn around siya. Turn around pa din dyan banda mga idol. Ikutan ng mga eroplano. Ayan po, maraming salamat sa panonood.